For today's video mga abyan ay meron po tayong bagong pagkain na ibibigay sa ating mga alagang manok at pato mga abyan ano. Ito po yung mga buko ito mga abyan eh. Buko ito na tinatanggal ng mga nagraraspador ng uh, buko. Yung mga parte na, na may mga dumi-dumi, kinakayod muna yun ng kutsara bago yun kayo rin ng raspador. At ito, nakaipon sila ng ganito karami mga abyan ano. Kisa itapon lang nila, sabi nila ito ibigay mo nga, subukan mo na ipakain sa mga alaga mong pato. So try natin. Tanggalin lang natin yung mga dumi-dumi mga abyan. No? Kita nyo naman mga abyan, no? Malambot yan kasi bu- buko yan. Of course mga abyan, yung uh, ito, itong buwa, hindi yan mawawala sa kanilang diet mga abyan. Ano? Every morning talagang binibigyan natin yan ng uh, buwa ng nyug mga abyan. Ano? At natuklasan natin sa pag-research natin na napakaganda pala ng uh, buwa or uh, coconut embryo mga abyan, ano? Para sa ating mga alaga mga abyan, ano? Even sa tao, sa mga hayop, maganda itong buwa mga abyan ano, or coconut embryo. So ayan, itry na natin ipakain itong mga nahingi natin mga abyan ano, na ito yung pinagtanggalan nila ng uh, ng buko mga abyan ano. Sayang dami. Oh, ayan, ipa- try natin pakain mga abyan. So ayan mga abyan, oh. Kain pa rin nila mga abyan. First time nilang yan na uh, first time lang nila yan mga abyan na nakatikim ng ganitong klaseng pagkain. Pero okay naman, kinakain naman nila mga abyan ano. Try natin doon sa iba mga abyan. Yan kasi mga abyan ang kagandahan sa mga pato ano. Ang pato basta gutom, kahit anong klaseng pagkain ibigay mo sa kanila, kakainin talaga nila yan mga abyan ano. Yan ang isang katangian ng pato, kaya napakagandang alagaan ng mga pato. Hindi siya Hindi siya masilan sa pagkain, kahit ano lang ibigay mo sa kanila, basta gutom sila. Kahit first time lang nilang nakita yung ganyang klaseng pagkain, dahil gutom sila, kakainin nila yan mga abyan. Doon naman tayo sa kabila mga abyan. Lagay na natin yung pati yung sabaw. Ayan o. Oh.
So ayan mga abyan, isiniparate natin itong limang piraso na ito, apat na inahin at isang tandang. Inaaway nung ating uh, oldest na rooster na pato, itong bagong breeder natin na rooster mga abyan, ano. So isiniparate natin kasi hindi siya makakapangasawa dito sa mga babae na to kung nandito sila magkakasama sa isang uh, range, kasi aawayin nung ating oldest na rooster na pato yung youngest, itong bago nating breeder mga abyan, ano. So ito naman mga abyan yung ating coconut embryo, buwa mga abyan, ano. Ibibigay na rin natin ito sa kanila mga abyan, ano, para mabusog sila kasi bago sila mga abyan doon sa buko na ibinigay natin. Kaya ayan, yung iba gumagala pa. Ayan, bibigyan na lang natin sila. Unahin muna natin dito yung nakakulong. Sabad sa imo. Oh, ito, follow up. Kaya yung ating mga alaga mga abyan, ano, palagi silang busog. Kaya ang tataba nila sa natural na mga pagkain mga abyan, ano, hindi siya artificial feeds. Ito ay natural feeds mga abyan, ano, natural na pagkain, organic. Tinatawag na organic na pagkain mga abyan, ano. Ah, napakaganda niyan sa kanilang katawan, pampalakas ng immune system nila, at napakaganda dun sa magiging consumer nila, no? Yung kakain ng ating mga alaga, nakakasigurado sila mga abyan na yung ating mga mga uh, manok at pato ay organic yung kinakain nila, walang masyadong chemical. So, masarap na ang lasa ng ating mga alagang manok at pato, mataba pa, at napakasustansya pa ng kanilang kinakain mga abyan, ano. Sa kabila. Ayan mga abyan, no. Ayan, na, nakakain na sila ng buko mga abyan, pero pagdating sa coconut embryo o sa buwa, talagang pagkakaguluhan pa rin nila yan mga abyan, dahil talagang napakasulit nitong buwa mga abyan, ano. Gustong gusto nila yung lasa. Yung lasa kasi mga abyan ng buwa, pag uh, kinakain mo is parang nag-aagaw na tamis at lasang a little bit of butter mga abyan, ano. Kaya Pag nakasanayan ng mga alaga natin yung pagkain ng ganitong buwa, talagang ayan oh. Kita nyo naman mga abyan, kung napapansin nyo, kahit busog na sila, hindi nila mapigilan na kainin, ubusin yung mga uh, buwa na ibinibigay natin sa kanila or coconut embryo. So ayan mga abyan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aming mga vlog. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag po ninyong kalimutang i-like, i-share, para mapanood din po ng inyong mga friends sa Facebook. At kung hindi po kalabisan mga abyan, ano, pakipollow nyo po itong aming Facebook mga abyan for more videos na i-upload namin sa aming Facebook na ito para updated po kayo sa mga ina-upload namin mga abyan. Salamat po sa panonood mga abyan. Hanggang sa muli.